Nagbibiro ba kayo? Hindi na tayo tuloy. Kev, doon na lang tayo sa bahay niyo mag-hangout. Total naman maaga natutulog yung lola mo, di ba? Ano?
Green, hindi pwede. This week, ang kasama ko sa bahay yung parents ko. Kaya hindi pwede mag-party sa bahay ko, okay? Huwag na kayo mag-alala. Magpa-party tayo sa bahay ko. Ano, okay na?
Yes! Girls, hanggat hindi pa natin alam kung sino yung traidor, magkasama pa rin tayo sa isang table. Kapag alam na natin kung sino siya, itchapwera na siya. Guys, magkakasama pa rin sila. So ibig sabihin, hindi pa nila alam kung sino yung traidor.
Pwede ba? Bayaan nyo na yung mga rebels? Ano, next week ha? Magpa-party tayo sa bahay ko? Oo, doon tayo sa bahay mo.
Oo, doon tayo sa bahay mo. Ang tagal naman, maghihintay pa ako ng isang linggo. Magsasalad ako, eto. Dagdagan mo ng kamatis ha, tsaka pipino. Pizza, may Greek ka ba? Greek salad? Oo, meron. Mascot, ayusin mo yung mga upuan. Pagtabihin mo para magkakasama tayo.
Okay, Diana. Ang daming ginawang problema ng traidor na yan, ha?
Oh, nandito na sila. Alam na kaya nila kung sino yung traidor.
Girls, eto na, oh. Okay na.
Oo, mascot, thank you. Pizza, halika nga dito, please. Okay, nandyan na ako. Bakit pinagsama niyo yung table? Saan uupo yung iba? May pag-uusapan kami. Ano na, Diana? Sinong tumawag sa'yo? Girls, may tumawag sa akin kagabi, unknown number. Naka-voice changer siya, pero sigurado ako babae. Feeling ko, girls, yung tumawag na yon isa sa mga rebels.
Babae, so safe na ako.
Mascot, lahat tayo dito suspect. Oo, kasama ka dun. Girls, wag kayong maingay. Mascot, baka ikaw yon. Nag-voice changer ka. Sabi mo, hello Diana, hello. Oo nga. Pizza, ano to? Alam mo naman strawberry mojito yung ino-order namin, di ba? Girls, para sa inyo tong burgers. May tumawag sa cafe, sabi ibigay daw sa inyo. Ano? Wow! Meron pala tayong secret fans? Niloloko niyo ba ako? Alam naman ng lahat na vegetarian ako, di ba? Hindi ako kumakain ng meat. Diana, edi akin na lang to. Okay, sa'yo na. Ako kakainin ko to. Ang cool, di ba? Libre. Pizza, pwede ba dalhin mo na yung strawberry mojito ko?
Pizza ako, fresh carrot juice.
Sandali. Girls, ano to? Girls, yung traidor yung nag-order sa atin ng burger. Sige, basahin mo. Girls, ano na naman kayang secret yan? Ewan ko, Mary. Baka sa'yo na yan. Sige, kabahan ka na. Yung rat na si Yana, nagsusuot ng girdle para hindi halata yung bilbil niya. Ha, ha, ha. Hmm, Yana, sino ba dito sa atin yung may alam na nagsusuot ka ng girdle? Diana, walang may alam noon. Sikreto ko yun. By the way, wala akong suot na girdle ngayon, ha? <laughs>
Huwag nga kayo maingay. Naririnig tayo ng frogs. Yan oh, tumatawa sila.
Hoy, Frogs, anong nakakatawa? Kainin nyo na lang yung mga salad nyo. Huwag na kayo makipagchismisan dito. Diana, baka yung mama ko yung traidor kasi siya lang naman yung may alam ng girdle ko eh, di ba? Yana, anong mama mo? Yung traidor, galing dito sa atin. Paano mo nalaman? Grabe, girls! Ang sarap ng burger na to! Nat, anong masarap? Baka ikaw yung traidor kaya nasasarapan ka. Kanina ka pa.
Mary,
Mary, ano bang problema mo? Baka naiinggit ka kasi mas malaki yung burger ko sa'yo.
Ay, alam nyo guys, minsan naiinggit na lang ako sa mga losers na yan. Sila walang problema, walang traidor sa grupo nila. Tingnan mo, ang saya nila. Pizza!
Pizza! Hotdog nga para sa amin!
Hotdog nga para sa amin! Apat, yung pinakamalaki.
Apat, yung pinakamalaki.
Okay guys, nakakatuwa naman kayo. Diana, pwede ba kitang makausap? Doon tayo sa toilet. Okay, tara. Ano daw? Saan sila pupunta? Nakita mo na, isa sa kanila yung traidor.
Girls, akala ko ba sama-sama tayo ha?
Girls, nakita nyo? Nagbubulungan na si Yana tsaka Diana. Feeling ko talaga mabubuwag na yung mga cheerleaders tsaka Pink Rebels. Oo nga, tapos si Diana pala yung traidor, no? Surprise! <laughs> Hi, hello! Mag-i-inquire sana ako dun sa albino rat. Talaga, may free cage na? Siyempre naman, aalagaan ko, no? Don't worry, okay?
Hi darling, naistorbo ba kita?
Oo, marami akong alam tungkol sa rats. Isend mo na lang yung address, pupuntahan ko para makita ko.
Leila, hindi ko nasagot yung mga tawag mo kasi masyado akong busy. Nakatulog ako, pagod na pagod ako.
Ah, ganon, masyado kang busy, hindi mo masagot yung tawag ng girlfriend mo.
Ano ka ba, Leila? Hindi naman big deal yun, no? Sorry na. Tignan mo, binili kitang purple pop socket. Gusto mo to, di ba?
Ryan, hindi ako katulad ng mga babae dyan. Hindi mo ko makukuha sa pop sockets. Pagkatapos mong hindi sagutin yung mga tawag ko, akala mo ba patatawarin kita agad dahil dyan sa regalo mo?
Okay, Leila. Kung ayaw mo to, di wag. Ano bang gusto mong gawin ko para wag ka na magalit? O sige, aamin na ako. Nandun kasi ako sa birthday party ng friend ko. Hindi kita in-invite kasi alam ko di ka mahilig sa parties, di ba? Okay?
At sino namang nagsabi sa'yo na ayaw ko ng mga parties? Ayaw mo lang talaga akong isama.
Naisip ko lang kasi baka busy ka sa mga writings mo, di ba?
Alam mo, Ryan, umalis ka na lang sa harapan ko dahil kahit anong gawin mo, hindi kita patatawarin.
Okay, Leila. Kung yan ang gusto mo, bahala ka. Aalis na ako.
Alam mo kung anong mas maganda mong gawin? Puntahan mo na lang yung mga rebels mo. May problema sila doon, may traidor sa kanila. Nakakainis tong Ryan na to. Yana, bakit mo ba ako dinala dito? Baka isipin tuloy nila na isa sa atin yung traidor. Alam mo, Diana, feeling ko alam ko na kung sino yung traidor sa atin. Ano? Sino? Sabihin mo. Diana, parang alam ko na kung sino yung may alam tungkol sa girdle ko. Yung may access doon sa mga camera. Ano? Yung security guard? Diana, anong security guard? Si Nat. Yana, sandali. Ay ano namang kinalaman ni Nat sa mga camera? Diana, natatandaan mo last week, nawala yung locker keys niya. Tapos pumunta siya sa security guard para makita yung camera kung saan niya nilagay yung keys niya. So, eh ano namang connection ng mga camera sa girdle mo? Yana, i-explain mo nga ng maayos. Diana, hindi mo ba nagigets? Habang tinitingnan niya yung camera, nakikita niya ako na nagpapalit ng damit. Nakita niya yung girdle ko. Diba? Pwede niyang makita lahat. Yana, okay. Kailangan tahimik lang tayo para hindi sila makahalata. Hindi nila dapat malaman na meron na tayong suspect. Kunwari, nagpasama ka lang sa akin sa toilet. Diana, sigurado ako si Nat to.
Uncle Mike, kailan ko ba siya makikita? Romeo, huwag kang mag-alala. Nagtitraining sila ngayon. Mamaya after ng training nila, papakilala kita. Uncle, magpapamacho ba ako? Ganito, para isipin niya cool ako. Romeo, wag. Ayusin mo yung damit mo. Mas maganda yung simple ka. Mas magugustuhan niya yun. Ah, Uncle Mike, gusto ko na magpa-picture kay Diana. Oo, Romeo. Nag-promise ako sa'yo. Huwag kang mag-alala. Tutuparin ko yun.
Dima, tulungan mo nga ako dito.
Guys, ang laki ng problema nila, Diana. Dapat tulungan natin sila. Oh, tingnan mo yung mga basketball players. Hindi na sila cool kasi wala na silang girls. At tayo, meron.
Ha?
Anong sinabi mo? Ulitin mo nga yung sinabi mo, Dima.
Bakit? Hindi mo narinig si Dima?
Okay guys, tara na. Wala namang kwenta yung mga yan. Inaasar talaga ako ng mga football players na yan, ha. Relax. Importante, matulungan natin sila, Diana. Ano ka ba? Oo nga guys, huwag na patulan yung mga walang kwenta. Eh basta. Ha? Ano to? Pare, bagong sekreto ng mga rebels. Smiley, sino naman naglagay sa locker mo? Sige na, basahin mo na. Sana naman hindi tungkol kay Mary, oh. Mascot, kumusta ka na? Kumusta rin yung camera sa ulo ng costume mo? Mascot, alam ko binivideo mo yung mga cheerleaders habang nagtitraining. Mascot? Ano? Binivideo niya yung mga girls. Hindi pwede to.
Okay, girls, kahit may traitor sa team natin, magti-training pa rin tayo. Importante pa rin yung cheerleading, okay? One, two, three, mag-start na tayo. Victory! We are the best! The best among the rest! We are bunnies! We are the best! Victory! <laughs> Diana, huwag mong kalimutan yung sinabi ko sa'yo kanina. Yana, oo. Okay, girls, isa pa. Victory! We are the best! The best among the rest! We are bunnies! We are the best! Victory!
Guys, bilisan nyo! Nanggigigil na ako sa mascot na yan. Oo pare, sobra na yung ginawa niya. Makakatikim siya. Ngayon, mabibigla yung mga cheerleaders na si mascot yung traidor. Lagot ka, mascot ka.
Victory! We are the best! The best among the rest!
Hoy, mascot!
Boys, anong problema? Hindi niyo ba nakikita? Nagto-training sila? Girls, sandali lang. Basketball players, anong ginagawa niyo dito?
Basketball players, tawag nyo ba ako? Anong gusto nyo? Nagtitraining kami eh. Hoy mascot, akin na yung ulo mo. Pare, basahin mo yung sulat. Alam nyo girls, mag-ingat kayo sa mga kinakasama nyo. Makinig kayo ah. Mascot, kumusta ka na? Kumusta rin yung camera sa ulo ng costume mo? Mascot, alam ko binivideo mo yung mga cheerleaders habang nagtitraining. Ano mascot, booking ka na.
<gasps> Mascot? Totoo ba yon? May camera yung ulo ng costume mo?
Hindi totoo yan. Kanino galing yung sulat na yan? Eto, check nyo. Wala kayong makikitang camera dyan.
Oo, Diana, i-check mo. Baka may camera nga yung ulo niya kaya nakita yung girdle ko. Okay, basketball players, i-check niyo yung ulo ng bunny.
Ano girls, wala kayong tiwala sa akin? Eto guys, oh, i-check nyo.
Walang camera dito. Exhaust fan lang.
Basketball players, saan yung galing ang note? Baka naman kayo lang yung nagsulat niyan. Wala namang camera. Gusto niyong pagbintangan yung mascot.
Nababaliw ba kayo? Nakita ko to sa locker ko. Ano ba kayo? Gusto lang namin kayong tulungan hanapin yung traidor. Mascot, bakit ninenervyos ka? Siguro inalis mo lang yung camera dahil alam mo mabubuking ka na, no? Sabihin mo yung totoo.
Mascot?
Girls, ano ba kayo? Ba't naniniwala kayo sa sulat na yun? Hindi ko kayo tatraidorin, no?
Okay, basketball players, pwede na kayong umalis. Girls, continue na natin yung training. Kapag nalaman ko kung sino yung traidor na yan, lagot siya sa akin. Mascot, kapag nalaman ko na ikaw yung nagbulgar ng girdle ko.
Hindi ako traidor. Basta girls, kapag kailangan nyo ng tulong, tawagan nyo lang kami ha. Hanapin namin yung traidor na yan at lagot siya sa amin.
Thank you, basketball players. Girls, tara na. V I C T O R Y! Victory! Bunnies are the best! Bunnies are the best! Victory!
Uncle Mike, at tagal naman nila mag-training. Naiinip na ako. Kalma ka lang. Tara, hanapin natin si Diana.
Patrick, sino yung kasama ni Teacher Mike?
Ewan ko, Gigi.
Sana naman hindi bagong estudyante. Ayoko na.
Sana hindi natin siya kaklase.
Guys, nakita niyo ba yun? May kasama si Teacher Mike.
Sa pag-uusap nila, mukhang matagal na sila magkakilala. Darling, sorry na.
Ryan, tigilan mo nga ako.
Please.
Pwede ba? Layuan mo ko. Hindi mo ba nakita? May kasama si Teacher Mike. Sino kaya yun?
Cheerleaders, Diana. Oh, Frogs, nakita niyo ba yung mga bunnies?
Hindi namin sila nakita. May bago tayong estudyante. Hi!
Ah, hi girls. Hi. Ah, ah, Romeo, huwag mong kakausapin yung mga yan. Baka maimpluwensya ang kanila eh. Tara na. Mga salbahe.
Ano daw? <laughs> Okay girls, tatawag na ako ng taxi. Pupunta tayong lahat sa bahay ko. Titingnan natin kung may bagong note. Okay ba sa inyo yon?
Eh kung may sulat sa bahay mo, anong ibig sabihin nun ha?
It means hindi siya kasama sa team. Kapag wala namang note, ibig sabihin, isa siya sa atin. Oh my God, nakakatakot naman. Palagay ko walang note doon kasi alam ko na kung sino yung traidor dito.
Romeo, pasok ka. Bilisan mo. Ayan, magpakilala ka na.
Hello, Teacher Mike. Kumusta? Ah, sino yan?
Ah, Diana, si Romeo to. Pamangkin ko. Gusto niya magpa-picture sa'yo.
Wrong timing naman tong si Teacher Mike. Teacher Mike, sana dinala mo na rin yung kapatid mo tsaka yung apo mo. Girls, ano bang problema? Okay, magpapapicture ako.
Diba? Sabi ko sa'yo, pag pinramis ko, gagawin ko.
Romeo, akin na yung phone mo. Cheese! Okay, eto na. Ah,
Hoy Romeo, anong ginagawa mo? Akala ko papapicture ka lang.
ah, Romeo, hindi ako si Juliet. Ako lang si Diana.
Diana, pa-autograph naman.
Teacher Mike, makulit yung pamangkin mo ha. Okay, Yana, akin na yung pen. Eto, Diana.
Diana, pinapanood niya lahat ng videos mo. Number one fan mo siya. Kahit lalaki siya, pinapanood ka niya.
Okay, Teacher Mike. Romeo, bye! Meron pa kaming problemang kailangan ayusin. Sige, Teacher Mike.
Ah, Diana, anong phone number mo? Romeo, tama na. Aalis na tayo. Tara na, tara na.
Girls, nakita niyo yon? <laughs> Fan mo daw yun, Diana.
<laughs> Okay girls, umuwi na tayo. Nandiyan na daw yung taxi. Guys, like and subscribe to the channel. Sana malaman na namin kung sino yung traitor. By the way, i-comment nyo sa baba ha kung sino sa palagay nyo yung traitor dito. Okay, bye! See you!
Bye!
Si Yana yung traitor. Mascot! Mascot. Mascot! <laughs>
Cheerleaders! Ah, cheerleaders! Oh, Bunny, nandiyan lang pala. Ah, frogs. Frogs pala.
Diana, parang alam ko na kung sino yung traitor. Kung sino yung nakakita ng... <laughs> Girdle, okay. Diana, alam ko na kung sino yung traitor. Kung sino yung may access dun sa camera. Kasi... Ha? Alam niyo girls, minsan naiinggit talaga ako sa mga losers. Parang wala silang problema. Walang traitor sa team nila.